Dito tayo sa area sa mga nakalatag dito, oh. Kabibili lang ni Kuya yung ano, super kalan. Nakuha. Good morning. Yung mga super kalan, so. Oh. Magkano super kalan? Magkano? 700, di kasama yung tangke, oh.
600 lang yan.
Oo, tawaran, hindi na may bibigay yun, oh, kapag hindi natalo, no? 700, tatawaran. Last price daw, magkano?
Nakuha na 6.
Oh, nakuha na, 600, oh. Si Kuya nakakuha, swerte. Oh, pag binili mo yan, hindi lang 600 yan, oh, sa marketan. Mukhang may laman pa yata. Ah, wala na, kargahan na lang yan, mga katulad yung... So, naghanap tayo sa mga vintage na mga laruan, mga so mayroon tayong mga bintahan dito sa mga about na mga vintage na laruan, no? Yung katulad yung mga vintage na yung mga ito. Yan. Mayroon sa mga iba't ibang mga ano, mga safety shoes, mayroon siya mga laruan dyan, mayroon dyan. Ayan. Ayan.
100.
So mayroon tayong mga helmet pang bike natin, mayroon. Ang pang bike natin helmet magkano? Pang bike, pang bike. 400 sa mga bike pang helmet natin.
Silip naman?
Double burner na eh. Double burner magkano?
700.
700 double burner natin sa mga ano. Ito mga vintage natin magkano?
700.
700 mga vintage mga laruan natin mga isa. Yan.
Nandaan po, dyan po.
Mayroon tayong mga ganito. Yan. Yan, dito sa harap. Yan, mga vintage sa mga laruan yan, oh. Yan ang binabayaran mga sa mga vintage yan. Yan. Yan, mayroon sa mga dito mga accessory yung mga bintahan ni ate.
Kaya sira presyo tayo sa kalan.
Sa mga ano to, mga 400 na mga bentahan mga ito 400 mga ganitong mga bag natin, no. So ganito te, magkano to? 280 sa mga ganitong klase na bag, 280, 280 sa mga ganito. Belt bag sa mga about. Ito naman. Ito te, magkano to? 450 yan mga ito. 450, 450 lang. Yan. Yan mga ano rito. Okay, sa mga latag niya 450. Okay, sa mga latag dito mga siya. Salamat.
120
Napakaganda pa nito. So magkano mga bag natin, boss?
Balat yan. Ayan, sandaan lang yan.
Ha?
Sandaan lang.
Sandan lang tong bag na to, mga ganito mga isa.
Oo.
Yan, mayroon tayong mga ito pa.
Alam mo na, ito eh.
Yan. 150.
150 na to.
Ito.
Magagamit mo naman sa
Ay, may sounds eh. Latag dito, mga yan eh.
Akin po yan.
Pangbanta, mga panglatagan nito.
Payong po.
Yan.
40 lang po yan. Bago pa po yan.
Yan. Ang latag ni Kuya na mayroon siyang mga kutsara natin, mga kutsara na. Ang kutsara natin, boss, magkano isang package yan? Oh, 50. Ang isa.
O, siya pares.
Isang pares, oh, yung mga tinidor tsaka kutsara siya, may 50 pesos lang mga isa. Yan, mga yan. Yan, mga latag dito sa mga about ng mga latag-latag ni Kuya rito. So, na pa, ano, no?
Mahina isa. Ha? Mahina. Pares lang yan.
May mga camera to mga dyan. Mga lumang camera yan. Ayan, mayroon dyan. At mga makabil mo dito at mapapabibot ng atin ng mga
Galing mag-vlogger lahat, dinadampot mo lahat.
yan, sa mga ba. Yan. Takore mo, magkano yung magkano ganyan?
100 na lang.
100 yung takore, 100. Oh, ito 100 to mga 100. Yung mga presyo pa nito. Yan.
Oo. Sige, lalagyan ko pa.
Ito ba, magkano benta niyan?
120 po. Alin po, ring light?
Ah, ring light.
350, 300.
Yan, 300 daw mga isa mga about na training light sa mga
LED po. Oo.
vlogging. So, may mga lalagyan to. Ito ba, sa mga gano'n tayo? Magkano?
120 po.
120 sa 12, no? Yung mga lalagyan ng mga pinggan yan, mga ano, sa pangkusina. 120 may ano. Ayan. Ganun lang. Okay. Yan. Sa tools natin. Yung tools natin tayo, magkano ganito? 250 daw ang tools natin ito mga presyo. So may metro na may metro tayo sa mga kathala natin mayroon yung mga yan. Yan, pwede na 250 mga sa mga. Yan, sa mga ito mayroon pa rito. Ayan.
Ano, parang
Yan, so mga ito mga nakakalatag dito mga guys to. So yan, ito mga pwede nyo ma-build so about ng latag dito mga guys yan. Our sunshade natin. Yan mga good morning, good morning mga guys. Uy, may mga ano din ano. Tropa, tanong tayo, tropa ha. Tanong natin to. Magkano to, tropa? Magkano tong ganito? 150 lang to mga guys, tropa. Oh. 150 lang mga sombrero. Ah, helmet natin, 150, 150 lang. Yan, mga about latag natin to mga guys, no. Yan, dito. Oh. Okay. So, ito boss, magkano? 150 ito mga ganito mga guys, mga benta pang display natin, mga pang naka-display lang, 150 lang. Mga presyuhan ito mga guys. Yan, mayroon. Yan, mayroon naman tayo rin. 150. Ito boss, magkano? Magkano to? 200 ito mga guys, 200 ito mga guys. Yan, 200. So yan, mga daan. Yung mga accessory dito. Yan, tulad nito. Yan, mga to, mga ito boss, magkano boss? 50 lang daw. Yan guys. Oh. Mga ano no. Yan. 150 lang to mga guys. Oh. Cute, cute oh. 150. Yan, mga about latag ni Kuya rito. Mga pan-display pwede dyan, mga yan. So mga to. Yan, mga yan oh. Ito boss. Yan, mga kwenta din oh, mga latag oh. Ayan. Yung mga pang-display lang no, sa bahay. Salamat po sa yan, dito tayo sa talo tayo ron sa mga yan. Good morning. Ayan, may mga ano na dito.
Okay. Good morning po sa mga nakalatag ni Kuya dito. Oh, yan, mga latagan niya rito. Mga t-shirt, yung lahat ng mga sa mga yung mga tawag dito. Yung mga pang-display, mayroon din. Mga nakalatag niya rito, yung mga pantalon, mga long sleeve, mayroon. Yung about ng latagan niya rito, guys. Yung mga. Good morning po. Yan. Eh, salamat boss ha. Yan, dito si ate. Oh, good morning. Good morning po. Yan, dito sa mga about na nakalatag ni ate dito mga t-shirts at sa mga bala rito, mga about mga lahat. Okay, sa mga accessory niya. Salamat. Yan, dito sa ano. Yun, mga laruan sa mga bata, oh. Okay, yan. Oh, doon tayo sa mga morning.
Kaya naman, oh, wala pa.
Ay, may mga sapatos kuya, oh. Yung mga latag-latag na yun.
Ay, niya, boss. 50-50 na lang niya, kahit anong klase sapatos.
Uy! Alam na, grabe, ah.
Meron din ako helmet, sandaan na lang. Ang ganda ng helmet, oh.
Oh, oh yan, 50.
Oh, vlogger, oh.
Oh, 50-50 lang, oh. Yung mga dam.
Pato, 20 na lang tayo, 20, 20.
Yan. Hello, 20.
20, oh.
20 <laughs> na. Ang bilisan, no?
Sabay, oh, 20.
Oh. Yan ang Super Batman, magkano naman yon?
20 na lang din, boss. Ang ganda natitiklop.
20. Oh, 20 lang daw, oh.
Natitiklop, natitiklop.
Oh, titik. Oh nga no, titik club to. 20 lang daw.
Nakakapila, 350 yan.
Bilisan lang, ikot-ikot lang kayo dito sa Carmen Planas. Sipag lang kayo magdampot dito mga iso, mag-ikot. At makakahanap din kayo ng mas mura. Like, kumpara natin sa marketan talaga. Di ba, boss, no? Ay, yung mga latag dito, may helmet pa daw. Helmet eh, 50 lang.
Kaya 50 na lang siya, oh.
Oh, di.
Kukunin mo. Pero magkano sandaan?
<laughs> Di yan, oh. Ay, morning. Ay, ay, 100 daw pala mga guys.
Tapat, tapat. Mamaya.
Yan, mga latag-latag dyan, sa mga helmet dyan, sa mga pang araw-araw lang, pang helmet, pang business, ano natin, oh.
Dali ka dyan. Oh, helmet yan. Magkano?
Yun, oh. Half piece, oh. Yun, 100, oh, 100, oh. Ayan. Yan, dito lang, masipag lang mag-ikot, makakuha tayo ng mas, ano rito, mas mura, no? Ikumpara sa marketan, okay.
Oh, syempre.
Ay, salamat, salamat, boss, ha.
Okay.
Okay. Okay, so dito lang, tuloy-tuloy lang tayo mga guys, no, about mga latagan dito sa Carmen Planas. Sa dulo tayo mga guys, so shoutout po sa lahat ng mga subscriber natin, no. Yan, dito tayo. May mga ano eh, magkano wall clock natin, boss? Wall clock magkano? 200 to mga guys, oh. Gumagana to mga guys, ha. 200 wall clock natin. Yan, mga katulad ng wall clock natin, 200. Yan. So mga nakalatag rito, no? Okay.
Mga ganun. Kape muna kaya. Ay, mga latag ni Aling Conching dyan, mga about mga takip ng mga takuri o mga yan. Shout out dyan, mga ano dyan. <laughs> Yan. Good morning, Boss Alan. Good morning. Tony Vlog. Oh, shout out po. Yan, latag dito ni ano. Tropa, good morning. <laughs> Yan, sa mga about ng mga latag ni tropa dito. No? Oy, ay, ba't isa lang to? Ay, pang Mio to. Oh, magkano bita? Oh, oo, oo, akala ko ipang Aerox. Magkano to? 400 oh. Sa mga pang Mio natin, sa mga shock natin mayroon dito, no. Yan, 400 lang. So ang 400 pa siguro dito, mga negotiable pa siguro ang presyo dito, tawaran nyo lang. Sabihin mo lang sa akin. <laughs> Joke lang. Yan na mayroon to yung mga ano, ganito, magkano naman to? Lahatan to. Per piraso. Magkano naman per piraso nito? Ay di, dalawang, ganito no, no. Yon, isang pares lang. Dalawang piraso. Magkano? 100 lang oh. Mga speaker natin, 100 lang. Mga about malatag, may mga laruan tayo. Mga laruan natin, magkano naman yan?
70.
Yung ano, ito. Magkano? Oh, 70, yung mga ganito. 70, 70 ito mga isa. Mga phone tayo, mayroon mga bag na. Sa bag natin, magkano sa pangbata? 120 sa mga bag na pangbata natin. No? Yan. May bawas pa no yan mga isa. 120. Itong phone natin, telephone, 100. PLDT 100 lang. So ito monitor, ano to?
Wi-Fi.
Wi-Fi, magkano?
Ano yan? 150.
150. Yan, oh, about mga latag na tropa natin, no? Mga latag na rito. Ayan. Oh. So punta tayo sa dulo na mga guys. So pupunta tayo sa dulo, no? Sa mga nakalatag rito. Mga nakalatag dito mga siya. Yun, mga latag dito.